Promise, sisikapin ko na makausap kayo ng mas madalas at sisikapin ko na magkita tayo ng mas madalas. At I'm willing to adjust doon sa schedule kung saan kayo libre.
Nag-iwan ng pangako ang aktor na si Dennis Padilla sa kanyang mga anak kay Marjorie Barretto na sina Julia, Claudia at Leon, sa panayam sa kanya ng entertainment site na PEP. Matatandaan na nakatanggap ng reply si Dennis sa kanyang anak na si Leon nang batiin niya ito sa kaarawan noon Abril sa pamamagitan ng Instagram post. Nakatanggap din siya ng birthday message mula kay Julia sa mismong kaarawan niya na lubos niyang ikinasaya sapagkat hindi raw niya inaasahan na babatiin siya ng anak. Inamin rin niya na napaluha siya sa natanggap na mensahe kay Julia. Umaasa si Dennis na magtuloy-tuloy na ang pagkakaayos niya sa tatlong anak at nag-iwan siya ng pangako para sa mga ito. Anya sa live interview sa kanyang ng PEP, "Ito yung start ng healing. So I hope na magtuloy-tuloy yung healing. And I hope na mas madalas ko na silang makita at makausap nitong mga darating na araw." Kung mabibigyan raw siya ng pagkakataon na makasama ang mga anak, ay gagawin niya na mabakante ang oras niya sa araw na iyon upang mailaan sa kanilang pagkikita. Sapagkat prioridad niya na makita at makausap sila. Pagpapatuloy ni Dennis, "And promise, sisikapin ko na makausap kayo ng mas madalas at sisikapin ko na magkita tayo ng madalas. And I'm willing to adjust doon sa schedule kung saan kayo libre and i-open ko yung schedule na iyon para sa inyong mga anak. Priority ko na makausap at makita kayo very very soon. I love you all." Mag-aanim na taon nang hindi nakikita ni Dennis ang mga anak kay Marjorie, kaya ito na lang ang kanyang pagkasabik na makitang muli ang mga anak. Anya, "Kasi sobrang busy rin ng mga bata, kamukha si Julia, saka sila Claudia. Busy talaga sila sa kanya-kanyang career. And then Leon, araw-araw din may schooling. And masipag din si Leon sa school dahil Dean's Lister yon, siguro these coming months siguro. I'm sure magkikita kami and, syempre, inaantay ko rin yun. Na-excited ako na sana magkita-kita kami soon and magkausap kami na mas madalas na after that." Masaya din daw siya sa mga naaabot na achievements ng mga anak, na nagagawa nila ang mga nais nilang abutin sa kani-kanilang buhay at maayos ang kanilang pangangatawan. Dagdag pa ng aktor, magkakaiba yung talent nila, acting, singing, schooling. Happy ako dahil kung ano yung dream nila, kung ano yung talent nila, na-enjoy nilang gawin. I'm thankful. And number one, they are healthy.